Hello guys, it's me Dennis. Welcome back to my vlog. Sa videong ito ay pag-uusapan naman natin ang iba't ibang uri ng waterproofing at wastong pamamaraan ng paggamit nito. At kung bago ka lang sa aking channel at interesado ka sa ganitong mga topic, ay huwag niyo pong kalilimutang i-click ang subscribe button at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa mga video ko pang darating. Sa pagpili ng waterproofing, kailangan alamin muna ninyo ang mga uri at ang mga katangian nito bago kayo bumili. Mga uri ng waterproofing. Number 1. Cementitious waterproofing. Ang cementitious waterproofing ay isang pulbos na binubuo ng buhangin, organic at inorganic na chemical at mga sangkap na nakabatay sa silika. Gawa ito sa dalawang parte, acrylic base at polymerized cementitious cement. Madali itong ipahid at angkop itong gamitin sa mga konkretong sahig, indoor areas gaya ng kitchen, toilet at bathroom, maging sa mga istruktura nagpapanatili ng tubig, konkretong lagusan, tangke ng tubig, pundasyon, pader at pati na rin ang mga pasilidad sa paggamot ng tubig. Hindi ito dapat malantad sa sikat ng araw at pagbabago ng panahon. Masusunog lamang ang film at waterproofing membrane nito kung nakalantad ito sa matinding sikat ng araw. Pwede itong gamitin sa mga outdoor areas gaya ng roof deck kung lalagyan ito ng topping o ng tiles. Number 2. Polyurethane waterproofing. Madali itong i-apply at pwedeng gamitin as exposed sa mga outdoor areas gaya ng roof deck sapagkat may pananggalang ito sa matinding sikat ng araw at sa anumang kondisyon ng panahon. Bilang karagdagan, ang mga polyurethane waterproofing na materyales ay ginagamit upang punan ang mga puwang at mga bitak na nabuo sa mga dingding o sahig ng mga gusali tulad ng mga tunnel, tulay at konkretong pader. Number 3. Bituminous waterproofing. Ang bitumen, na kilala rin bilang aspalto, ay isang malagkit, itim at napakalapot na likido o semi-solid na anyo ng petrolyo. May dalawang klase ito: bituminous coating waterproofing at bituminous membrane waterproofing. Bituminous coating waterproofing. Kilala rin ito sa tawag na asphalt coating. Hindi rin ito pwedeng maladlad sa sikat ng araw dahil magiging malutong at marupok lamang ang membrane nito. Nangangailangan din ito ng topping at kadalasang ginagamit ito sa mga residential, industrial building, wet areas, swimming pool at renovation projects. Bituminous membrane waterproofing.
Ito'y mabibili na nakarolyo na kulay itim. Ginagamitan ito ng torch habang nilalatag. Matibay at flexible kapag mainit at malamig. Nagpapadali sa aplikasyon at nagpapanatili ng mga gastos. Maaaring tumagal ito ng 10 hanggang 15 taon na serbisyo depende sa kalidad ng pag-install. Ang disadvantage lang nito ay maaaring mahirap tuklasin ang pagtagas kapag gumagamit ang isang mainit na inilapat ng modified bitumen. Ang kaligtasan ay madalas na alalahanin. Habang sinusunog ng torch ang waterproofing membrane nito ay pumuputok ito at pwedeng tumalsik sa mata o sa balat. Ang bituminous membrane waterproofing ay ginagamit sa mga retaining wall, basement, mga istruktura sa ilalim ng lupa, roof deck, balconies, pundasyon, wet areas, tulay at iba pa. Number 4. Liquid waterproofing membrane. Ang likidong membrane ay binubuo ng isang panimulang pahid o primer coat at dalawang patong o two top coat. Mas flexible ito kaysa sa cementitious type. Kailangan lang ito ng ibayong pag-iingat sa pagpahid. Kung manipis ang pagkakapahid nito, maaaring mapunit o masira agad ito. Ito ay ginagamit sa bubong, terrace, istruktura sa ilalim ng lupa, tulay, tangke at mga basang lugar. Ito ay pwedeng magtagal ng 10 to 25 years depende sa kalidad ng pagpahid. Mga tamang pamamaraan sa pagwa-waterproofing gamit ang bituminous coating waterproofing. Linisin ang lugar na paglalagyan ng waterproofing gamit ang walis o vacuum. Tanggalin ang lahat ng dumi, alikabok, buhangin o anumang tipak ng simento sa sahig. Lagyan ng sealant ang dugtungan ng tubo at ng slab. Lagyan ng leak plug o semento ang dugtungan ng wall at ng slab na maaaring pagmulan ng tagas. Ipahid ang unang layer ng bituminous coating waterproofing. Kung pahalang ang unang pahid, kailangan patayo naman o naka-perpendicular ang pangalawang pahid. Patuyuin ito ng humigit kumulang 8 oras bago ilapat ang pangalawang pahid. Pagkatapos lagyan ng pangalawang coat, sabuyan o budburan naman ito ng S1 gravel habang ito ay basa pa para di direktang maapakan ang waterproofing membrane nito at para madali rin itong kapitan ng topping. Ang waterproofing ng slab ay susubukin sa pamamagitan ng pagbababad ng tubig sa slab na may lalim na 25 mm. Ibababad ito ng 24 oras o mas higit pa. Kung walang tagas sa ilalim ng slab ay pwede nang limasin ng tubig, pagkatapos ay lagyan na ito ng topping.
At para naman malaman kung ilang balde ng waterproofing ang nagamit dito. Una, kunin ang area ng kwarto. Ang kwartong ito ay may sukat na 225 square meter. Ang isang timba nito ay nasa 18.95 liters per pail at may area coverage ito na 0.7 square meter per liter. Ngayon, compute naman natin kung ilang timba ng bituminous coating waterproofing ang nagamit sa flooring na ito. Number of liters per pail times area coverage per liter, 18.95 times 0.7 is equal to 13.27 liters. Floor area divided by 13.27 liters, 225 divided by 13.27 is equal to 16.96, say 17 pails. At para naman malaman kung ilang sako ng S1 gravel ang nagamit, ang isang sako ng S1 gravel na may timbang na 25 kg ay kayang sabuyan ang 10 square meter na flooring, kaya 225 square meter divided by 10 square meter is equal to 22.5, say 23 sacks of S1 gravel. At dito po natatapos ang videong ito. Hanggang sa muli!